Okay. Magandang umaga. Ako si Kapitan Tutan. Oh, kayo bang dalawa ay mag-partner, mag-asawa, live-in, ano?
Kapitan Tutan.
Anong pangalan mo nga ulit?
Ako po si Mercy.
Mercy. Ikaw, anong pangalan mo lalaki?
Ako si Tony Kapitan Tutan.
Ah, Tony. Okay, Mercy. Ano ba problema?
Eh, nireklamo ko po kasi yung kalibin partner ko kasi dahil lang po sa simpleng bagay, eh, iniwalayan niya na ako. Katulad po ng yung pag-utot ko po, yun, dahil po dun, eh, inaaway niya ako, iniwalayan niya ako. Diba, normal lang naman sa amin mag-asawa yun. Eh, siyempre, eh, magkakapalagayan naman kami ng loob, di ba? Normal lang naman yun, mautot ka, di ba? Kapitan Tutan.
<laughs> Okay, Tony. Oh, tama ba yung sinabi ni Mercy na dahil sa utot, <laughs> nagdesisyon ka makipaghiwalay sa kanya? Ano bang tunay?
Opo.
Ano bang tunay mong dahilan?
Sige, ganito po yan. Nanonood po kami ng TV. Ikaw ba naman ututan ka sa mukha? Ang sakit eh. Daig pa yung sinundot yung puso ko eh. Hindi ko matanggap. Alam mo yun, sundot na sundot, Kapitan. Pwede naman, ang gusto ko, magsabi siya para makalabas naman ako, makalayo ako dahil sa tagal-tagal namin mag-asawa, nagsasama, ngayon ko lang na, hindi ko na talaga kaya eh. Ang tindi.
Oh, Mercy, <laughs> bakit ba naman hindi ka nagpapaalam pagka mauutot ka?
Hindi po totoo yun, Kapitan Tutan. Dumaan lang po ako nun sa harapan niya, may kinuha. Kinuha ko lang po yung remote control. Tapos pagkuha ko, siyempre, pagtayo ko nun, bigla na lang ako nautot, di ko naman sinasadya. Di ba okay lang naman yun? Dahil siyempre mag-asawa naman kaming dalawa.
Mm-hmm.
O, di ba, natural lang naman yun, Kapitan Tutan eh.
Ah, okay.
Napaka-arte niya.
May mga ganyang instances kasi normal lang din naman nga yun, Tony.
Kaya nga eh, hindi po normal. Eh, utot niya parang basura eh. Hindi ko matik eh. Hindi ko kaya. Hindi ko na ho matiis. Ayoko na.
Oh, ba talaga bang hindi na natin ito maayos, Tony? Kasi sa tingin ko, ikaw lang yung may ayaw rito.
Ayoko na po. Ayoko na talaga. Gusto ko na makipag-iwalay.
Paano yan, Mercy? Ano bang,
Hindi ko po kaya, Kapitan Tutan. Baka mamaya may babae lang yun, kaya ginagawa sa akin ito eh. Dinadahilan niya lang yung pag-utot ko eh.
oh, ano bang pwede niyang gawin para matanggap mo ulit siya? Kung sakali bang hindi na siya uutot o mabango na yung utot niya sa sunod, okay, okay lang ba sa'yo yun?
Pwede, pahigop na utot. <laughs> Pwede po.
Ikaw naman kasi huwag ka magkakain ng kung ano-anong basura. Para sa susunod mong relasyon, hindi ka nahiwalayan ng dahil sa utot.
Hindi totoo yan. Kapal ng mukha mo, kapal ng mukha mo. Baka may babae ka lang, dinadahilan mo lang yung pag-utot ko.
Bahala kayo dyan dalawa.